Bigay ni Mayor ngayon dito sa aming subdivision. So yung mga kagawad natin, nandun din si Kap, ito yung mga tanod at kagawad na mag-a-assist. Ito yung wheelchair, si Kap, at yung presidente ng senior, Konse Abit, ayan, kasama si Kap. Ito yung mga konsehal, ayan.
Ay, kasama kayo. Siyempre, sasama rin ako.
Mga senior, ayan.
Siguro sabi.
Okay, presidents. Lahat kompleto. Kasama yung si Kuya Nard. Ito yung tent ko na pinagawa. Ayan. Yan yung escort. Ito na si Mayor. Dumating na. Ay, ito si Mayor. Ito si Mayor. Ayan. Ang Kap. So ngayon, at nagdodonate ng wheelchair si Mayor. Darating lang ngayong umaga. Kasama yung SWAT. Yung mga tanod natin.